Mukhang magaling mag-talent to, mga ka-idol. <laughs> Mukhang mapapabigay tayo ng ano eh, bayad eh. Kasi magaling yung talent eh.
Wala pa.
Ah, pakita mo yung ano, pakita mo yung lagayan natin. Ayan, so lalagyan natin kasi magaling yung talent. Sige, lagay mo, lagay mo. Ayan. So, on the way to Bicol kami. And ayan, so meron tayong ilalagay na 20. Kasi magaling yung talent niya.
Di ba tubig?
So, ayan. So, bigyan natin ng kaunting barya dahil magaling yung talent na ating humingi dito. Humingi ng kaunting mga barya. Ah, boss, boss. Ayos. Dapat may sample bago umalis. Wala na? Dito, magpakita ka dito, oh.
Yeah, yeah. Eh.
Oh, tambucho, tambucho, tambucho. Ayos, ayos, ayos. Ano pangalan mo yan? Pangalan mo?
Kenji.
Kenji. Ano?